Ang latest na showbiz updates ihahatid na ngayong Biyernes. At syempre pa ang latest scoops ng mga host. Abangan! Ito ang chikahang always the best. Ito ang intrigahang always up to date. Ito ang nag-iisang ang latest Uplate.
Ang latest ngayong Biyernes, ang mga pinagpipistahang issue sa showbiz ihahatid na.
Ang latest sa issue ng inyong mga paboritong artista, iisa-isahin na!
Ang latest, mga balitang maligamgam, pakukuluan na.
Ay! <laughs> Iba yan!
Gusto ko yan!
Gusto ko yung...
At ang latest po ngayong gabi mga kapatid, ang mga nangungunang showbiz balita, tutukan na!
Oh, di ba?
Nako, ako na muna.
Katulad ng pagtutok kay Divine.
Oo, blind na lang natin to.
Gusto ko yung maligamgam.
Di ba?
Oo, tapos
Maligamgam.
Pero,
papakuluan.
Papakuluan!
pakukuluan na, di ba?
Na.
Okay. O, eto.
Oo, gusto ko yun.
Eto, hindi to maligamgam, kaya i-blind item na lang natin.
Mainit to?
Oo, mainit to, Nay.
Ay, oh, nakakapasok.
Mm.
Oh.
Um, isang star na sumikat siya una sa commercial.
Babae, lalaki?
Babae.
Okay.
Okay.
Okay. Umuwi siya recently sa probinsya nila. Eh, medyo tong batang to, um, parang na, na, kumakalat na na mahilig uminom.
Ah, nomo-nomo ito.
Babae, ah. Nomo-nomo game.
Mama girl.
Okay.
Mamam, mamam.
So, yes, mahilig magmamam.
Oh, oh.
So, umuwi siya sa probinsya sa isang bar na lasing daw.
Nako.
Pinatawag yung mga staff, tapos pinagsasampal.
Oo. Ay, bakit?
Ay.
Ng pera?
Wala, trip niya. Trip niya lang.
Ay, sampal ng mm, kamay?
Manampal. Oo, kamay.
Iba rin ang trip nito.
Sana ko sinampal man lang niya ng, sampalin mo ko ng pera.
Oo.
Oo.
Ay, hindi. Nay, kamay. Eh, yung isa pinatulan siya.
Ay.
Sinampal din siya?
Sinampal din siya. So, umiyak. So, sinabi niya, hindi niyo ba kilala? Ganyan, ganyan.
Mm.
So, tinawag niya yung pinsan niya. Tapos, dahil akala niya pagtatanggol siya, pagdating doon, nag-sorry na lang yung pinsan niya.
Akala ko sinampal siya ng pinsan
Hindi.
Ano ko
niya.
Sino to?
talaga, sa, sinapak niya lahat yung mga ano, staff.
Oo, yung mga staff. Dahil tapos nag-aano siya na, hindi niyo ba kilala? Ganyan, ganyan ako.
Eh, sino ba siya?
Ang laki ng problema nitong oh.
Okay, eto. Um, may naging boyfriend siya na mas nakakatanda sa kanya na rocker.
Clue.
Rocker.
Ah.
Oh.
Na sikat na sikat na rocker na eh.
Icon?
Icon. Alam mo na?
Nako! Si Orinola, si Orinola girl ito.
<laughs> Sino to?
Oo.
Ah.
Oo, yun. Oo, yun. Ikaw magbigay ng clue.
Eh, syempre, sikat na sikat na rocker eh.
Hindi na to.
Isa lang
Kilala mo na.
Isa lang yun.
naman ang kilala ko icon eh, di ba?
Oo. So, yun.
Si Derek, kahit na wag na mo na i-blind item, parang kailangan mo rin
Noma-noma na siya.
Oo.
pangalanan.
Direk!
Hindi niya kilala.
Direk, direk!
<laughs>
Meron ba tayo dyan? Oh!
Ah, okay.
Di ba?
Buhay pa yun?
Ay!
<laughs> Buhay na buhay.
<laughs> Yun.
Yung girl.
Oo.
Ito yung Orinola girl, di ba? Kung tawagin ng mga...
Oo, oo.
Definitely, ang pangalan niya hindi Gina.
Oo, yun!
Ah.
Yun!
Siya si <laughs>
Yun. Ay! Runner!
Aray
Diba?
Ano yun? Trip lang niya?
ko!
Trip niya lang, nalasing, tapos no-mo-nomo siya.
Ay, manomo talaga yung babaeng ito. Pero alam mo bang sa tunay na buhay siya ay mabait na anak?
Talaga, Nay.
Sila pa ba?
Oo. Mm, di ba? Alam mo naman siya.
<laughs>
Mabait siyang anak. Ano siya, lahat ng kinikita niya, kumukuha lang siya ng pangnomo niya, tapos binibigay na niya sa pamilya niya.
<laughs> Yun, at least, no?
Napakaulilang anak, hindi ba?
Direct, walang biro.
Pakabait.
Kukuha lang siya ng pamamam niya, tapos oh,
Oo.
Oo. Oo.
inay, itay, on inyo
Eh, eh, lahat
Hindi
na to.
na.
katulad ng ibang artista na pinababayaan ng pamilya pag nagkakapangalan, mabait siya.
Pamilya.
At ma-P R, tanggapin mo yan.
Ay. Ay, oo, oo.
Oo, ma-P R siya,
Ah, ma-P R
Machika.
di ba?
siya.
Mm.
Oo.
Naku, eh, kapita-pitaga naman pala to kahit
Machika.
Naman direct.
Sayang naman.
nananampal eh.
Sa susunod, wag na gano'n.
Alam mo, moral lesson dyan, kahit nananampal ka, pwede ka pang ulirang anak, di ba?
Oh.
<laughs> Direct, magkaiba yon, di ba?
Ah.
Oo, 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 oo.
Meron naman din nananampal pero salbahing anak.
Oh, totoo yan.
Correct.
Oo.
Meron dyan yung aanghel-anghel, pero di ba?
Yes! Oo.
Magbabait-baitan, pero...
Totoo yon.
Basta ang clue dyan, hindi po siya si Gina.
Siya po si...
Oh.
<laughs>
Dahil dyan,
Okay!
Okay.
eto, nako, mananampal kaya itong mga ito?
<laughs> Panalo yan.
Aber?
Nako, tingnan natin, baka sampalin tayo ng mga intriga, chika, ang latest from the press.
Ang latest from the press maririnig na, eksklusibo mula sa report ni Rodel Fernando matapos ang mahigit isang dekada. Mother Lily Monteverde at Snooky Serna nagkaayos na. Kasabay ng pagbabati ni na Mother Lily at Snooky ay ilang naglalakihang proyekto rin ang inihain sa kanya ng Regal Matriarch. Matatanda ang isa sa mga naging dahilan ng alitan ng dalawa noon ang working attitude ng aktres na siya namang naging matinding sakit ng ulo raw ni Mother Lily. Pero ngayong all's well na sa pagitan ng dalawa ay sinigurado ng magaling na producer na magiging maganda ang pagsisimula ng twenty thirteen para sa alaga niyang si Snooky. In fact, ay pinapirma na niya ito ng kontrata under Regal Films. Kwento pa ng kapatid nating si Rodel. Malaking proyekto ang naka-line up ngayon kay Snooky at isa na nga rito ang movie niya with Marian Rivera. Matagal niyang hinihintay na magkaayos sila ni Mother kaya naman sobrang saya niya nung naging okay sila. Matagal din kasi niya tong iniyakan. Abangan ang iba pang exclusive interview sa Chika mula sa mga kapatid natin sa press.
At tuloy-tuloy pa rin po mga kapatid ang maiinit na kwentuhan natin ngayong Biyernes. Huwag pong bibitiw. Ito ang latest!
Latest!